So, magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. Once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So, panibago na namang kaalaman and tips and topic and syempre <laughs> sasagutin natin ang katanungan ng ating mga subscribers dito sa comment section. Kaya mga kamanok, ito na ang pagkakataon nyo. It's your time para maglagay ng inyong katanungan sa comment section kasi next video, malamang sa malamang, alamang, sasagutin natin yan. Okay, dito. So ngayon, mga kamanok, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Mega shoutout muna tayo kay Francis Ata. Ayan, Francis Ata, yan ang kanyang pangalan at apelyido. Mega shoutout. Kay Ramil Lloyd Humbas. Ayan, magandang araw din, magandang gabi sa inyo. Kay Iscanor TV. Ayan, magandang gabi po. Ano? Ayan, may tanong siya. "Sir, ang manok ko po ay parang may tubig sa dibdib po. Okay, pa-advise naman po ako. Thank you, sana po mapansin." Kapag po ang inyong mga alaga, ang inyong mga manok ay parang may tubig sa kanyang butse <clears throat> or puro laman ay parang tubig malambot, okay? So, hapon na pero ganun pa rin. Parang hindi siya natunawan. Pero may tubig eh. Wala namang pakain pero parang may tubig. Ang gawin nyo, huwag nyo pong pakainin. Ang gawin nyo po dyan, ilapag nyo po sa lupa, hayaan nyo po silang tumuka ng maliliit na bato. Makakatulong po yon upang mas mapataas po yung capacity ng kanilang gizzard, balon-balunan, para mag-digest ng mas mabilis. Okay? Kasi po yung mga manok na ganon, sa pagkakaalam ko, hindi po nagda-digest ng maayos. Okay? So sila ay nai-stress sa pag-digest ng pagkain. Okay? So gawin nyo, magbigay kayo ng mga stone grits. Mas maganda nga kung magbigay kayo, gumamit kayo ng mga true grit eh. True grit, napakaganda po niyan mga kamanok, yung mga stone grits, true grits, sa panunaw ng ating mga alaga. Alam niyo mga kamanok, kapag po bumabagal ang panunaw ng ating mga manok, ibig sabihin kulang po sila sa calcium. Like true grits, o kaya bigyan nyo sila ng mga dinurog na kabibe, kinakain po nila yan, or maliliit na bato, buhangin, makakatulong po yan upang mas mapataas ang capacity ng kanilang panunaw. At kapag ang manok ay mataas ang panunaw o mabilis tumunaw, ibig sabihin healthy po sila. Pero kapag ang manok ay mabagal tumunaw, possible unhealthy po sila. Merong something wrong sa kanilang sistema. Okay? So, kailangan po natin yang i-improve. Okay? So, next question.
From Gibot GP Vlog. Okay? Ano yun? Gibot TGP Vlog. Ayan. Idol Mamay, tanong lang, ang ipot kasi ng manok ko ay medyo maitim or parang dark brown. Possible po bang sa patuka yon? Ang patuka ko kasi ay mix ng hog pellet, Enerton at may ilang pirasong top breed na dinurog ko. Yes, mga kamanok, possible na sa kinain po yon. Okay? So, kung ano po yung ibinibigay ninyo sa kanila, possible, yun din po ang kulay ng droppings na kanilang ilalabas. For example, nagbigay kayo ng suplementong Bolt Flex sa kanila. After feeding, mapapansin nyo kapag ka nag-drop sila, mapupula. Okay? That is all because dahil po doon sa kanilang kinain na supplement. Okay? Which is normal po yun, mga kamanok. And if mapapansin mo, nagbigay ka ng hog starter pellet, hog pellets, Enerton at saka dog food, possible talaga na mag-drop siya ng dark brown. Or else, pwede ring cecal dropping yan. Okay, yung dropping na pahuli na, possible near empty na po yung manok kapag kagana. Okay? So, next, hanap pa tayo dito ng question. Mega shoutout muna kay Eddie Bukiran from San Antonio, Quezon. Idol, medyo malapit lang kayo. Padre Garcia lang po ako. Okay, from Judy Lood, mega shoutout din po. Kay Lil Sarip, taga Montalban, mega shoutout po, idol. Boss, ako po ay taga Cavite. Ano po ba ang tamang pag-aalaga ng sisiw mula, ano yun? Ulit. Boss, ako po ay taga Cavite. Ano po ang tamang pag-aalaga mula sisiw hanggang mag-older sila? Okay, pagdating sa pag-aalaga ng sisiw, medyo hassle to eh. Marami kasing proseso. Unang-una, sa breeding, kailangan mong mag-breed ng maayos na materyales. Unang-una, kapag ka may maayos kang materyales, ganun din, magkakaroon ka rin ng maayos na sisiw. Ganun lang po yan eh. Kung ano yung puno, kung ano yung mangga, yun din ang kanyang ibubunga. Kung gano'ng kaganda yung materyales, possible, maayos din po yung kanilang aanakin. Although, hindi niya kayang i-xerox copy yung kanyang tatay. Okay? For example, imported yung kanyang tatay. Hindi niya po kayang i-xerox kung ano talaga yung katangian ng kanyang tatay. Pero, mataas ang tsansa na maayos din ang kanyang aanakin, yung tinatawag na F1. Pag sinabi kasing F1, mga kamanok, yung tatay na imported, yung inahin na imported, pag nag-anak sila, F1 po ang tawag. Pag naman po yung anak nila is nag-anak, F2 po yung tawag. Pag yung po anak ng anak nag-anak, F3 ang tawag, and so on and so forth, mga kamanok. Yun lang po yung tawag doon.
So, kapag kayo ay nakapag-breed na, umitlog, napisa, ang unang gagawin nyo dyan, kailangan may involve kayo ng vaccination. Okay? Merong ibang breeder na hindi nagva-vaccine. Well, hindi natin sila kailangang turuan. Meron silang sistemang kanila. Pero para sa atin, na backyard breeders at talagang hassle sa atin ang pagpapalaki ng ating mga alaga, especially kung tayo ay matagal nang nagbe-breed at talagang hindi po natin ma-perfect yung 100% na talagang lahat ay ating maibibreed ng maayos, mapapalaki ng maayos. Make sure mga kamanok, mag-vaccination program kayo sa kanila. Kamanok, ano ba ang proper vaccination program para sa isang sisiw o para sa mga sisiw? So, yan po ay nakadepende sa environment na meron kayo. Nakadepende yan sa inyong mundong ginagalawan. Kung ano man po yung present na virus sa inyong area, yun po dapat ang inyong pinagtutuunan ng pansin. Kamanok, paano ko ba yan malalaman? Siyempre, ganito po yan. Nung una na nag-breed kayo, halimbawa, nakapag-breed kayo ng 10 sisiw. Okay? Pagdating ng first week, nakita mo parang nababawasan sila, nag-a-abroad yung iba. Okay? Alamin mo kung ano yung problema sa first week. Kung sa tingin mo nagkakaroon na ng gumboro, yung bumababa ang bagwis, tapos yung kanilang ulo medyo tumutungo, yung kanilang mga binti nadadry, tsaka yung kanilang katawan nawawala ng timbang. So possible may gumboro po dyan. So i-record mo yon. From first week ng ating mga sisiw, nagkakaroon na po ng gumboro. So kailangan first week, wala pang first week, makapagbigay na tayo ng gumboro 1 o gumboro mild. So yun ang i-jot down mo, okay? So sa mga nakalampas doon sa first week, pagdating nila ng second week, tingnan mo ulit kung ano naman yung mga obstacle, yung mga problema, yung mga bakterya, sakit na kanilang kakaharapin, jot down mo ulit. For example, sa second week, parang ano sila, bigla na lang silang nanghihina. Okay, bigla na silang kakasipon. So, pagka ganun mga kamanok, magbibigay na agad kayo ng paunang lunas. Hindi nyo na hihintayin or mag-vaccine na kaagad kayo. So, sa bawat stages na nangyayari sa inyong mga sisiw, week by week, kailangan ma-monitor nyo kung ano yung sakit na dumadapo sa kanilang mga alaga o sa inyong mga sisiw o sa inyong mga alaga. Ano? So, for example, next week or third week, nagkakaroon na ng fowl pox, kailangan mailista nyo rin at the Third week of their life, nagkakaroon na sila ng fowl pox. Sa sunod na breeding, magbibigay ako ng fowl pox vaccine. Then next week, halimbawa, nagkaroon naman ng coryza. So, kailangan agahan nyo, kailangan mauna kayo na magbigay ng vaccine bago pa lang tumama yung mga sakit na ganyan. Napakalaki ng ginagampanan, mga kamanok, ng vaccination pagdating sa breeding. Yung mga malalaking breeders, talagang yaman nila ang vaccination. Hindi maaaring wala. Kasi kahit sinong breeder nahihirapan kung walang vaccination na involved sa kanilang manukan. Kaya mga kamanok, tinuturo ko sa inyo ang proper vaccination, day 1 to day 7, NCD B1B1. Okay, second week, magbigay kayo ng Gumboro. Third week, Lasota. Fourth week, Folfax. Fifth week, okay, pwede na kayo magbigay dyan ng Coryza. Kahit yun man lamang, basic vaccination program, napakalaki po ng maitutulong niyan, mga kamanok. Okay? So, yun lang muna sa ngayon ang ating ilang mga sasaguting katanungan. Kaya mga kamanok, magkita-kita pa tayo sa mga susunod kong video. And syempre, yung mga katanungan nyo sa comment section, hindi ko yan titigilan hanggat di natin nasasagot. Kaya ngayon pa lang, mag-isip ka na ng katanungan mo at possible masasagot ko yan next video. So, paano mga kamanok? Once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.